Kabilang sa mga ipinagpasalamat ni Daniel Padilla sa muli niyang pag-renew bilang kapamilya star ang kanyang mga fans at endorsement na hindi siya iniwan. Ginanap ang contract signing ni Daniel sa Star Magic ngayong February 12 kung saan pumunta ang kanyang family kabilang na ang kanyang momshi na si Karla Estrada para suportahan ito. Ilan naman sa nagbigay ng mensahe ang naintriga noon na nag-unfollow raw sa kanya na si Direk Cathy Garcia Sampana matapos ang hiwalayan nila ni Kathryn. Tinawag siya ni Direk Cathy na one of the best actors in the industry.
Anong masasabi mo sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nagtitiwala sa'yo, tanong ng host na si Robi Domingo. Simple lang, I'm just very truly grateful sa tiwala at syempre sa pagmamahal, sa mga fans diba, sagot naman ng aktor. Wala na akong mas hihilingin pa. I'm just very thankful for you at sa mga endorsements na nandyan na kasama pa rin natin hanggang ngayon for all these years. Maraming maraming salamat po sa tiwala ninyo, dagdag pa niya.
Nabanggit ni host Mildred Bacud ang nasagap niyang mula sa kanyang source na apat na endorsement di umano na para sana kina Kathryn at Daniel ay sa aktres na lang ibinigay at inalis na kay Daniel Padilla. Kasunod ito ng pagwawakas ng mahigit isang dekada nilang relasyon ni Kathryn kung saan naapektuhan umano ang karir ni Daniel Padilla.